Welcome back guys sa ating channel. At ngayon, sisilipin natin ang energy ng December twenty twenty-five para sa mga Cancer, ang pinaka-caring at pinaka-emotional healer ng zodiac. Cancer, ano nga ba ang dala ng huling buwan ng taon para sa iyo? Tara, alamin natin. Cancer, December twenty twenty-five. Para sa Cancer, ang buwan ng December ang emotional healing, reconnection at personal renewal. Mas magiging mellow ka ngayong buwan, pero mas malakas ang intuition mo. Makikita mo kung sino ang totoo, ano ang dapat mong bitawan, at ano ang dapat mong ipagpatuloy. Sa love naman, healing ang main theme. Para sa single, may paparating na gentle at sincere na connection. Para sa may relasyon, mas lumalalim ang emotional bonding at may chance ng reconciliation kung may tampuhan dati. Sa career, steady pero productive. Makikita ang effort mo at pwedeng may task o role na babagay sa creativity at organization mo. Money, balance at stable, may maliit na extra income o refund na makakatulong pang bawas stress. Iwas lang sa holiday overspending. Health, kailangan mo ng emotional rest at grounding. Focus, self-caring, tamang tulog, at bawasan ang overthinking. Overall, December twenty twenty-five for Cancer brings healing, clarity, at quiet progress. Perfect month para ayusin ang puso at iset ang tone para sa mas magaan na twenty twenty-six. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para sa monthly horoscope natin. Salamat! At idagdag ko pa, nakikita ko, nare-resonate ko na yung hinihintay mong matagal na, either ito ay sa trabaho, pwedeng ma-approve ka na abroad, o kaya naman yung hinihintay mong trabahong parating, darating na. At kung ito naman ay sa iyong love life, yung taong matagal na nagpaparamdam sa'yo, ngayon ipapakita na niya talaga na seryoso siya sa'yo. At kung ikaw naman ay merong dating, uh, sabihin natin nang iwan, o bigla na lang nawala ng ghosting sa'yo, ngayon, mare-resonate natin, parang nakikita ko dito, oo, nakikita ko na muli siya magpaparamdam at this time malakas na siya, kayang-kaya ka na niya, hindi ka na niya bibitawan basta-basta. At nakikita ko rin At nakikita ko rin, malakas ang personal vibes mo ngayon. Walang makakatalo sa'yo ngayon. Malakas ka ngayong buwang ito ng December twenty twenty-five. At kung ikaw ay dati sugatan, healing process mo na ngayon. Ngayon, mas malakas ka na. Oo. Yun lamang at maraming salamat. Mag-subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. At God bless.